Hello guys. Ayan, dito nga kami sa Bulungan, sa bagsakan ng mga isda, malapit sa dagat, guys. Time check, 4:30. Ayan. Ayan nga guys, at malaki pala ang Bulungan dito. Ilang stall to, ilang building, siguro mga lima. Kailangan pasyalan mo lahat kasi medyo late na nga kami dyan, guys, kasi magpa 5 o'clock na yan. Kaya yung mga isda, marami nang <clears throat> naubos na ng mga ano, business, mga businessman para itinda sa mga palipalengke. Marami kasing tao dyan. Kailangan guys, nakabuta ka dyan. Kasi, siyempre, alam mo isdaan yan, maputik. Ayan. Maraming isda, guys, ang lalaki. Mamimili ka lang, maghahanap ka ng kung pang abasto sa bahay, kailangan ang hanapin mo, siyempre, yung mura-mura. Marami dyan eh. May mga mahal din kasi, tapos kailangan mapili mo rin yung presko kasi yung iba naka-yelo na rin. Pero yung iba hindi, bagong hango, bagong huli, ganon. Ayan. Sari-saring isda, guys, ang dami talaga. Ikaw na lang ang ano, pera na lang talaga ang kulang. Ayan. Pero dito kami pumunta kasi makakamura ka nga guys talaga kaysa sa palengke. Ang laki ng patong sa isda. Ayan yung binili namin, budget namin yun, hindi lang isang linggo. Halagang ano yun, 2,000, ang dami na guys. Ayan, mga pusit, ang daming malalaking isda, mga isdang dagat, sari-sari. Magsasawa ka talagang manood. Mga hipon, ang dami. Nakakatuwa nga eh. Ang sarap mamili kung may pera. Ayan, ang daming tao. Ayan, ang lalaking isda, oh. Ang lalaki. Talagang puro, may mga ganyan din guys, mga tumpok-tumpok, mga nakalagay sa plato. Depende yan sa presyo. May mga 150, pero yung mga magagandang isda, mahal din. Pero maghanap ka talaga, kami naghanap kami talaga, pinasyalan namin lahat ng building. Kasi may mga stall-stall, ang dami. Bago ka bibili, huwag ka munang bibili agad guys, para makahanap ka ng mura-mura. Ayan guys, yung nabili namin yan, tatlong tumpok yan, 500 lang. Tinawaran ng asawa ko, o, di ba? Isang plastic bag, o, ang laki, o. Ang dami pala, o, guys, di ba? Kamura ka na. Ito namang hipon, ayan. Binigay yan sa amin ng 280 per kilo lang, o. Isang kilo, saan ka pa? Pag sa palengke, 400 na yan. Yan guys, kaya makakamura ka dito sa ano.
Pandawan. Yan yung mga nabili namin, guys. Hipon. Yan yung hipon. Tapos ito yung 500 na yan, guys. Punong-puno, oh. Diba? Tapos yung mga isdang pang-ihaw kasi gawa na ng birthday ng anak ko, inihaw namin yan. Ayan. Tsaka yung pusit. Ayan. Diba, guys? Ang sarap mamili doon kung may pera. Thank you for watching!